Inumin mo to bago matulog, grabe ang resulta sa katawan mo in just seven days. Matagal mo na itong dini-deadma, legit. Subukan mo lang bago matulog tapos panoorin mo ang magic. Nakakaranas ka ba ng puyat, stress, at parang lagi kang pagod kahit bagong gising? O baka naman bloated ka gabi-gabi, hirap matulog, tapos pagising mo, feeling mo wala ka pa ring pahinga? Well, may good news ako sa'yo. Isang mainit, natural, at masarap na inumin lang bago matulog ang kailangan mo. At makikita mo ang pagbabago sa loob lang ng seven araw. Introducing Banana Cinnamon Drink. O kung gusto mo ng extra anti-inflammatory powers, pwede rin ang Golden Turmeric Milk. Pareho silang super simple gawin pero loaded sa nutrients. Comforting, cozy, and perfect bago ka humiga sa kama. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki. Lahat ng sangkap nito, makikita mo lang sa palengke o grocery. Let's talk about benefits. Ang saging ay rich in magnesium at potassium. Relaxant ito ng muscles at nakakatulong sa pagkalma ng nervous system. Ang kanela, cinnamon, naman ay may anti-inflammatory properties at tumutulong mag-regulate ng blood sugar, lalo na kung mahilig ka kumain ng carbs sa gabi. Ang plant milk gaya ng almond, oat o soy ay mas gentle sa tiyan kumpara sa regular milk. Recipe. one hinog na saging, hiwain half kutsarita ng cinnamon, one tasa ng plant milk. Optional, turmeric or nutmeg for extra healing. Pakuluan lang for five to seven minutes. I-blend kung gusto mong creamy. Then relax and drink it slowly habang nagpapahinga. Now, ito ang exciting part. Ang mga pagbabago kada araw. Day one to two, mararamdaman mo agad ang init ng inumin and mas magiging relax ka bago matulog. Day three, mas mahimbing na ang tulog mo. Hindi ka na basta-basta nagigising sa gitna ng gabi. Day five, wala nang bloating. Mas gaan ang pakiramdam mo sa tiyan. Day seven, surprise! Mas glowing ang balat mo, mas kalmado ka emotionally, at hindi ka na irritable paggising. Mas energized ka sa umaga, at mas magaan ang mood mo. All of that nang walang gamot, supplements, o kahit anong komplikadong diet. Isang gabi-gabing inumin lang. Consistency lang ang puhunan.
Sa mundo ngayon na sobrang busy, ang daming solusyon na mahal at komplikado. Pero minsan, ang sagot sa health issues natin, nasa kusina lang pala.